Usap-usapan ngayon sa social media ang mga cryptic posts at pag-unfollow ni Kyline Alcantara sa kanyang rumored boyfriend na si Mavy Legaspi sa TikTok. At kasunod nito ang pa-cryptic post din ng ina ni Mavy na si Carmina Villarroel. Tila dumadaan ngayon sa pagsubok ang relasyon ng rumored couple na sina Kyline Alcantara at Mavy Legaspi nang kaagad na kumalat sa social media ang isang cryptic post ni Kyline na, "Iba ka TikTok, I knew it." Kasunod nito ay isa pa niyang post na, "Time to start anew." Dahil dito, hinala ng mga netizens ay tila nga raw may nadiskubre si Kyline na maaaring may kinalaman di umano sa rumored boyfriend nito na si Mavy, kaya naman kaagad na rumesbak ang mga fans ng aktres. Komento ng mga fans ni Kyline, "Pag di ka na pinaglalaban, hayaan mo na, huwag martyr, kay ganda-ganda mo, bata ka pa, madami pang mangyayari sa career mo at sa hinaharap mo soon. Di yan kawalan, ang ganda mo kaya." Gayunpaman, tila hindi rin pinalagpas ng nanay ni Mavy na si Carmina Villarroel ang isyong ito dahil nagpost ito sa kanyang Instagram story na tila nga raw may kinalaman sa pinag-uusapang isyu ng kanyang anak kay Kyline. Post kasi ni Carmina, "Mom knows best." Nagbigay din ito ng mensahe niya para sa mga anak na si Mavy at Cassy at sinabing kailanman ay hindi raw mawawala ang mga magagandang nagawa ng mga ito dahil lamang sa mga paninira ng ibang tao. Pahayag ni Carmina, "Dear Mavy and Cassy, people can destroy your image, damage your personality, create rumors about you, but they can never take away your good deeds. Because no matter how they describe you, you will always be admired by those who know you best." Sa kabilang dako naman, isang cryptic post din ang ibinahagi ni Mavy sa kanyang Instagram story kung saan nagbahagi ito ng isang Bible verse na, "Depart from evil and do good, seek peace and pursue it." Kasabay nito ang caption niyang, "Pure love and respect always wins, even when it hurts. Peace begins when you are not consumed by hatred." Samantala, inulan naman ng iba't ibang komento ang isyung ito kung saan hati ang opinyon ng mga tao. May ilan kasi na nagsasabing sana raw ay hindi na muna nagsalita si Carmina at hinayaang maayos ng anak ang problema nito kay Kyline. Gayunpaman, may ilan din naman na ipinagtanggol si Carmina dahil ina lamang umano ito na gustong protektahan ang imahe ng anak. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. "Huwag na lang kayo magparinig kasi relasyon niya ng anak niyo. Mas okay pa rin ang nanay na di ko konsintihin ang anak. Understood po na sobrang mahal talaga ng ina ang mga anak nila, lalo na pag boy. But never ko narinig mama ko na nanghimasok sa love life ng little brother ko."
Pinalaki niyo po ang kambal na may takot sa Diyos at mababait na bata. Whatever happens, andito lang po kami. Hindi kami mawawala. We love your family and the twins. Totoo naman na mom knows best. Pero kung always mo panghihimasukan ng love life ng mga anak mo, eh baka tumandang dalaga at binata na lang sila. I'm not only saying this as a criticism against Miss Mina, but in general, hindi ko nilalahat. Sa mga ina na mahilig manghimasok sa love life o married life ng mga anak at ang ending hiwalayan, okay lang maging strict. But at the end of the day, decision pa rin ng anak mo ang dapat masunod. Support system lang tayong mga magulang.